31, ibig sabihin yung 30, kung hindi yan aalis ng maaga, nag-leave na yan ng 30. Tapos, diretso na. Para kunwari, galing sa trabaho, kunyari, masipag. <laughs> Mas pag-usapan natin kung ano mga event o ano mga ganap sa loob po ng Eternal Gardens. Nasa studio po natin ang Vice President po ng Eternal Gardens, si Joey Antonio Rivera. <laughs> Joey!
Jose Antonio.
Ay, Jose. Oy. O kasi tawag namin sa kanya, Joey, kaya tuloy, ano, nilagay ka.
Jose Antonio.
Jose siya, Jose Antonio, hindi Joey Antonio.
Joe. Yes.
Kasi kung bubuin daw natin yung pangalan, lagay niyo Jose. Talaga, oh. Sa kanya kay Joey. Magandang araw.
Magandang umaga sa iyo.
Eh, sa kayo sa amin, si pagka very very usap pinans tong na to. So, usapan na ang mga ano kasi may mga tayo na kay ng uno, may mga onyita, mga or two season.
Yes. Hindi. Halos lahat. Buwan.
Yeah.
Nung sa 21. Lahat undas. Pero open hindi bumalik sa so pa rin pupunta. Sa ngayon, ano
Yun. 2021
20
bumalik na yun. Based on data.
I just give the numbers na lang para ano. So in 2022, nasa 327,000.
Oo. Ah, marami na rin, no?
Lahat yun from the 31st up to November 2.
Oo. Yeah.
So, nung the following year, naging 440,000.
Okay. 40,000. It's going up.
And then last year, nasa 580,000.
Oo. Oo. Wow.
Yes.
So baka ngayon, tong panahon na to, eh, baka umabot ng mga 700,000 yan.
Hindi naman siguro. Siguro, well, ganito, no? Nung, from 2022 going to 2023 kasi, I don't know the exact percent, pero it's more of pabalik pa kasi.
Ilang percent? Ah, sa bagay.
Oh, pabalik pa, di ba?
Oo.
So 2023 to 24, in 24 naman kasi, if you will look at the calendar, weekend rin yun eh. November 1 was a Friday. November 2 was a Saturday. So, medyo Pag weekend, libre, di ba?
Oo.
Lahat ng umuwi ng probinsya, nakauwi, etc.
Oo. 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 Eh pero ngayon, ang 31 natin, holiday na, Sir Joey.
Yes, oo. So, yeah, we expect na dadami pa.
Oo.
Oo.
So,
Pero nag-peak na rin yun last year, no?
oo nga, no? Kasi may practice.
Dumami na rin eh.
Ako na, nakikita ko na rin, ano, yung mga, lalo na pag nadadaan ako sa mga Eternal Gardens, marami na rin tayong mga kababayan na parang inaagahan nila yung punta ng sementeryo ngayon, lalo na ng Eternal Gardens, Sir Joey, no?
Yung mga weekends ng November, may mapupunta na.
Oo. Ah, okay. So prior mga weekends, mga weeks to go before the season, o mga October, mga Saturdays, o first Saturday, second Saturday, o third Saturday ng October, may mga pumupunta na rin.
Ah, sorry, sorry, October. October. Meron na.
Oo, lalong-lalo na yung mga ayaw.
Meron na.
Ayaw makisabay, ayaw makisiksik, ayaw mahawa.
<laughs>
<laughs> Ayaw mahawa. Paano ba? Yung pag pumupunta, mas maganda talaga yung ano, no, Sir Joey, na pumunta ng prior to the season, ano? Hindi siya gaanong kasikip, maaliwalas. Paki-explain ang sitwasyon.
Well, siguro ngayon talaga tradition, di ba? So, kaya if you look at the numbers, paakyat, di ba?
Oo, paakyat, yes, tama.
Kaya paakyat eh, kasi libre na, pwede na, no?
Oo, oo.
Sa nagbabalikan.
Oo, oo.
So, medyo maganda sana kung ganun nga yung mangyayari, no? If some would opt na dumalaw ahead, no? Or weekends of October, no? Pareho ng 2022. Maganda sana, pero <laughs> the data is showing na lahat bumabalik doon sa 31, 1 and 2.
Ay, talagang doon yung bulto, no?
Doon talaga eh, gusto nila doon for some reason, ano?
Oo, oo.
I guess, I suppose, no, when I was thinking about it, sabi ko siguro parang birthday yan eh. Pwede mo sabihin, mag-birthday ka na lang, celebration ka na lang a day before or a day after. Hindi, gusto ko birthday ko. Parang ganun eh, no?
Oo.
I suppose, no?
Iba pa rin, iba pa rin pagka yung ano.
Iba pa rin, no? Parang ganun.
Okay, so pag pinagpaplanuhan ninyo yung siguro kahit may event man dyan, security, kayo'y nagpi-prepare weeks before o months before dahil anticipating yung mga tao na pumupunta na mas maaga kaysa dun sa target dates natin. Paano preparation nito, Sir Joey?
Yes, that's a good question, no? So, basically, ang preparation natin, naka-target talaga sa traffic management eh.
Okay.
We're talking volume kasi, volume ng tao, no?
Oo, tama, tama, tama.
So, we start with the signages. All the signages has to be clear, has to be there, no?
Okay. Oo.
Second one is parking.
Oh, yan, yan, yan.
Kasi pag ang parking na diskaril, traffic.
Challenging yan. Oo. Oo, tama, tama.
Pagka nag-traffic dahil merong mali ang parada, away.
Oo. Away, tama.
So dikit-dikit na yan eh.
Oo, lalo na pagka hindi umuulan, mainit ang araw, mainit ang ulo.
Yes.
<laughs>
<laughs> Kaya parking talaga inaayos namin yan, no? Minamaximize, nililinyahan talaga yan, no?
Okay.
So, doon ka paparada. Okay, so malinaw.
Okay. Oo.
Pero kulang pa yan. Kailangan flow.
Oo, tama.
Flow, no?
Oo.
So, just an example, no?
Oo.
Kung apat yung gate, dati in and out lahat yan, ngayon di pwede.
Oo. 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 Oo.
Dalawa, pasok lang. Dalawa, labas lang.
Yun.
Oo.
Pero nagkakaroon ba yun? Sige, bago natin puntahan yung talagang question, nagkaroon ba ng problema na talagang may nag-aaway sa loob, Sir Joey?
Nagkakaroon.
Oo. Paano niyo inaayos?
Aba,
Meron bang ano, may dumating ba sa pagkakataon na kailangan magtawag ng pulis, hindi naman, barangay, wala naman, wala naman.
hindi, nandun na sila eh.
Ah, sa bagay, tama, oo.
That's part of the preparation. Oo.
Oo, tama. Kayo binibigyan ng assistance din, ano?
Yes, nandun na sila sa loob.
Oo. Oo.
So, mabilis ang pag-awat.
Oo.
Mabilis yan. So flow, no, yung number 3, and then the last one, na naunahan mo na ako, yung taga-implement.
Yes. Oo.
Kasi kahit na nakaset yan, kung walang mag-i-implement, eh, alam mo naman, di ba?
Tama. At saka sa Eternal Gardens, Sir Joey, pwede kang mag, ano dyan, di ba? Overnight.
Ah, yeah.
Oh, kasi private yan, di ba? So, pagka ganon, yung security hanggang gabi.
Meron, tuloy-tuloy.
Ilan yung mga natitirang tao doon nag-overnight? Ang dami!
Marami pa rin.
Oh.
Okay, sa schedule, no, yung 30 hanggang ano yan, 9 to 6.
Ah.
Ah, sorry, 6 to 9, sorry, baliktad.
Okay.
6 to 9.
Oo.
And then yung 31 and 1, yun yung overnight.
Ah, so 30, hindi pa pwedeng overnight.
Hindi pa overnight yon.
Okay, pagka 31, pwede na.
31, yun, overnight na yun. And then 1 overnight din.
Overnight ang 1. So yung 2, hanggang 9.
Hanggang 9 na lang.
Kasi Sunday na yan eh. Oh, palagay ko hindi na mag-ano yan.
Hanggang 9 na lang.
So, yung mga kababayan natin day. So, anong mga, paano nyo pinipreparean yun? Yung mga nag-overnight ng 31 at saka 1?
Eh, what do you mean, ano
Same pa din yung security, nakabantay pa rin kayo.
Ah, yes. Actually, yung security na sinasabi ko, that is for the 31, 1, and 2.
Ah, 24 hours.
Oh, yung week, yung the week before, wala naman, regular ano lang 'yan, park ano, team.
Oo. Oo. Siyempre, kahit pa paano, di ba, may security pa rin yun.
Oo. Meron pero regular lang 'yon.
The usual.
The usual pa 'yon.
The usual.
Maluwag pa naman 'yun eh.
Ah. Okay.
Mm.
Pagdating dun sa ito, kailangan tanungin ko to. Ako, na tanong ko na to sa North Cemetery, sa public.
Mm.
Ito naman, anong oras talaga, particular sa isang araw? Sabihin muna natin 31. Okay?
Mm.
Gaano karami ang tao sa umaga, sa tanghali, at sa kagabi? Saan pinaka-grabe yung traffic ng tao?
Ah, okay. Sa experience ko kasi ako sa experience ko kasi ako naikot ako ng yung Calabarzon group namin, iniikutan ko yan ng 31 and ng 1.
Para alam ng tao ano oras pupunta. <laughs> Okay. Okay. Ano nga yun?
Ang pinaka-matraffic niyan would be after lunch. Doon nag-start talaga yung traffic.
Okay. Hindi umaga?
Umaga, nakakaandar pa kami papasok eh.
Oo, ganyan regular.
Kahit papaano, may traffic pero nakakaikot pa kami. Pero pag yung after lunch na, yan na, yan na yan.
Oh, after lunch.
Dire-diretso na yan hanggang gabi.
Hanggang gabi na. Lalo na pag 31, ano?
Oo. Yes, oh, 31.
Tapos pagdating ng 1, Overnight yan.
One kasi, yung one kasi, merong, hindi naman lahat yan nag-overnight, may mga umuwi. Kaya luluwag pa ng konti yan sa umaga, pero sandali na lang yan.
Oo. Luluwag tao, ay, uuwi, babalik.
Oo, sandali na lang yon.
<laughs> Oo.
Hindi pareho ng 31, medyo yung the whole morning may window ka pa, kahit papano.
Ah.
Pero yung 1, wala ka ng window nun. So, pumasok ka na ng 30 kung gusto mo.
Ah. Oo. Yung ano naman, ito naman, kasi natanong ko din to eh, yung kay kahapon, pagdating sa libing, hanggang kailan ang pwedeng libing?
Siyempre, hindi ka <laughs> makakapaglibing pagka nandyan.
Oo, tama, tama, tama.
Oh, so, walang libing ng 31 hanggang 3.
31, 1, 2, and 3.
Ang 3.
Bakit nadama yung 3?
Hindi kasi, ano pa yun eh, cleaning and everything.
Ah, oo nga, oo nga.
Oo.
Nakakahiya nga naman. So, nakaschedule talaga. Parang na-extra time all yung lamay. Ano lang, basta nako-coordinate lang. Hindi, natanong na natin yan, yung gaano karami. Doon sa loob ng sementeryo, ano-ano ang pwede nating, ano-ano yung mga inihanda ng Eternal Gardens para kahit paano, ano ba, may pagkain ba diyan sa loob? May kainan ba? Tapos kami ba'y bibili pa sa labas? Kayo ba'y mag-aalaw ng pagkain galing sa labas? Paano ba ang rule, ang policy, Joey?
Okay. Meron kaming mga concessionaires.
Okay.
So, mga between 15 to 20, depende sa park, no?
Okay.
So, doon na sila bibili. So, hindi mo na kailangan lumabas.
Tama, tama, tama.
Oh, nandun na. Naka-announce naman yon. Nandun sa billboard, nakalagay kung yung may map, no?
Oo.
Nandun siya kung saan mo mahahanap.
Yung presyo, parehas.
Presyong kaibigan pa rin, siyempre.
<laughs> Eh, yung ano, yung mga nagpapadeliver galing sa labas, pwede.
Oo. Kunin mo sa gate.
Ah, sa gate mo kukunin.
Yes.
Kasi magki-create din ng traffic yun, eh, no?
Yes.
At saka, ang mga nagpapadeliver sa katutak din.
Yes.
Oo. So, ibig sabihin, nagpapapasok kayo ng ano, nagpapasok kayo ng mga pagkain galing sa labas, pwede ring yung magpapasok ng pagkain galing sa bahay.
Yes. So, definitely.
Ah.
May mga nagpapasok.
Ang importante dito, chinecheck yan bago pumasok sa loob.
Yes.
Oh, yun. Tapos aside from that, may mga, ay teka muna, bago mawala sa isip ko. Yung, di ba meron kayong sementeryo para sa mga pets?
Yes.
Eternal Paw, di ba?
Oh.
O, paano ang ano doon? Ano ang mga activities doon, Joey?
Hindi, it's a crematory actually.
Okay.
Okay. Well, meron kaming tinatawag na Paw Parade.
Paw Parade. Ah, activity na yan sa loob.
Oh, activity na yan sa the 31st.
Okay.
So, parang ano siya, eh, fashion show ng mga pets. Yes.
Talaga. Okay.
Marami nanonood dyan.
Oo. Nagpaparade yung mga na-coordinate naman yan sa mga may-ari, ano, ng mga may-ari ng mga pets.
Yung mga ano, nakadamit, dinadamitan. Yes. So, sila, nag-register sila up to October 25, I think.
Oh.
Ayan.
Registration.
Okay, that's good. Okay, napag-usapan na natin yung mga pwedeng dalhin. Pag-usapan naman natin yung bawal dalhin.
Ayan ang marami.
<laughs> Ano yung mga paalala natin sa mga kababayan natin na hindi ina-allow kasi sa ano, bawal mag alam mo na, yung mga matutulis, matatalas na bagay.
Oo.
Tapos bawal din sa public cemetery yung mga malalakas at mga nagsusugal. Paano ba sitwasyon sa loob ng Eternal Garden, Sir Joey?
Lahat ng nabanggit mo, bawal din.
Ah, bawal din.
So, yes, bawal ang weapon.
Oo.
Kahit anong klase.
Okay.
Basta deadly weapon, matulis, matalas.
Okay. Okay.
Liquor.
Ayan, lalo na yan.
Bawal. Kasi pag may liquor, mamaya may away na.
Tama, tama. Lalo pa mga Pinoy, ano?
Kasi maraming tao eh, di ba?
Tama, tama, tama.
So, liquor, gambling.
Mm-hmm.
Hindi rin ano. Kasi diyan din <laughs> nagsisimula yung away.
Pag online, pag online.
<laughs> Mahirap yan.
<laughs> Hindi na, telepono na yun eh.
Telepono yun eh. Oo.
Basta bawal yung mga bara-baraha.
Gambling. Oh, tsaka anything na pwedeng sumabog, bawal.
Yun. Tapos yung mga kantahan, okay lang naman.
Loud music, not allowed.
Basta hindi pwede yung loud music. Pero yung mga tipong naggigitarahan lang ng mga pamilya, mga magpipinsan, okay, okay lang yan.
Hindi pwede. Okay lang yun, okay lang yun. Yun lang, baka may magreklamo, di may lalapit na ano, tone.
Iyon. May problema ba kayo sa mga ano, mga nawawalan ng puntod? Walang ganun, ano? Walang masyadong ganun kayong problema. Sa public may ganun.
During Undas, wala naman.
Wala, no? Kasi lahat planado at saka lahat nakalista. Okay, wala tayong masyadong oras, Sir Joey. Imbitahan natin yung mga kababayan natin, remind natin doon sa mga pupunta po sa lahat ng Eternal Gardens sa buong Pilipinas. Go ahead, Sir Joey.
So everyone, no, so undas tayo ngayon, no? So punta tayo sa park, no? Reminder lang na yung mga bawal, no, wag dadalhin. And at the same time, no, ano na rin, if you can bring your mask, no? Kasi di mo alam baka yung mga katabi nyo ay may ubo o kung ikaw, oo.
Yeah, pakiulit-ulit mo yan. Tawag dito. Naku, meron pa ako hindi isang natanong, Sir Joey. Kasi kanina ho, may napag-usapan kami ni Sir Joey, yung quiet time.
Ah, yes, oo.
Ano yung quiet time? Oy, maganda to ha. Pakinggan nyo ha. Pakinggan nyo. Panoorin nyo, pakinggan nyo. Meron hong tinatawag na quiet time sa loob ng Eternal Gardens. Ano po yung quiet time, Sir Joey?
Okay. Well, normally kasi meron kaming events, di ba? Mga tahimik, hindi naman maingay event. Merong type in music, di ba? Pero meron mga iba nagre-request, meron bang oras na tahimik para yung pamilya namin pwede magdasal, di ba?
Okay.
So kaya binigay namin yung quiet time na yan. It's 1 hour, 1 hour in the morning on the November 1 and 1 hour in the afternoon on November 1. Yung exact time will depend on the branch. So nandun naman, nakapaskil naman yun.
Depende. So ito mo-observe to sa November 1 lang. Wala sa 2, wala sa October 31.
Wala, November 1.
Napaka-importante ho talaga ng quiet time. At sana maging ano to, maging tradisyon na Ginagawa ng Eternal Gardens kasi napaka-importante po ito para sa lahat ng mga pamilya na nasa loob ng Eternal Gardens. Everyone needs, di ba, a quiet time talaga.
Yes.
No? Oo. At yung mga oras, depende.
Depende sa branch.
Yan naman ay i-announce.
I-announce naman yun. Nandun, naka-display naman.
Oo. Okay. Sa mga special announcement, pakipromote ang lahat ng mga social media ng Eternal Gardens, Sir Joey?
Ayan. Well, special announcement for those na taga Batangas City sa ating Concepcion branch, pag pumunta kayo doon, makikita nyo po ang ating bagong pet crematory doon. Meron tayo doon, opening soon. Meron din tayong, although nag-open na mid-year, pero baka hindi pa nila nakikita, those will visit Eternal Gardens Baesa. Meron na rin tayong pet crematory doon, nasa gitna ng park, malapit doon sa may, basta sa gitna. <laughs> And then, lastly, sa Santa Rosa, meron din tayo, Eternal Garden Santa Rosa, meron din po tayong crematory na bago. Human crematory.
Yan.
Soon to open.
Yun. Yan. At to sa mga latest na announcement, manggagaling sa inyo, Sir Joey, sabihan mo lang kami para ma-announce natin sa mga tao. Thank you very much.
Yes, we'll do that.
And